Ayan, namalengke na tayo. Bumili na tayo ng langka at nyug. For today's video, ayan. Ang lulutuin natin ngayon, langka. Ayan ang ating mga ingredients. Ayan, mayroon tayong dry alamang. Palambutin na natin yung langka mga guys. Ayan. Ayan yung purong gata. Yan ang panghuli. Tatabi muna natin yung puro. Ayan. Ilalagay na natin yung mga rekado at ito yung pangalawang gata sa pampalambot. Ilalagay na natin yung ingredients. Ayan, ayan, yung sahog. Tinapa, pampabango yan sa langka mga guys. Tinapa at mga rekado. Lagay natin yung tanglad. Ayan, at sibuyas. Sabay na natin yung dry alamang mga guys. Ayan ang dry alamang. Pampalasa rin yan. Ayan. Halo-haloin lang natin mga guys. Ilagay na natin ang sili labuyo at sili green. Marami sili labuyo. Shout out dyan sa mga Bicolano at mahilig sa sili. Mga guys, ayan. Mikos-mikos natin yan. Pag medyo malambot na talaga yan guys, ilalagay na natin yung purong gata. Ayan. Purong gata guys, ayan na. Ilagay na natin dahil malambot na ang langka. Halo-haloin lang natin. Ayan, luto na guys. Ayan, luto na yan. Kita nyo naman. Sandok na tayo guys para makakain tayo. Ayan. Sandok na tayo. Sili pa lang. Ganado talaga kumain yung pag may sili guys. Lalo na, ayan. Ayan, luto na. Kain tayo mga guys. Ayan. Bago tayo kumain guys, oh. Ayan, tingnan nyo ng langka natin. Yummy. Ayan. Bago tayo guys kumain, magpasalamat muna tayo. Lord, bigyan niyo po ako ng lakas ng sa kakainin ko na to. At yan. Thank you sa kuan. Ayan na. Banata na natin.
Ayan na mga guys. Babanatan na natin yung ang langka. Ayan. Kain po tayo mga guys. Ayan. Manamis-namis ang labuyo mga guys. Ito yung anak kong makulit. Talagang pag naka-content tayo at nagbo-vlog, ayan. Talagang hindi mo talaga maasahan na hindi talaga kukulit yan. Ayan. Pag hindi mo sinama yan dyan, iiyak at iiyak yan. Ayan. Ayan. Nangungulit na naman sa kanyang papa. Ayan. Nakadalawang sili labuyo na tayo guys. Ay, manghang. Inom muna tayong tubig. Ayan na naman siya nangungulit. Ayan. Thank you nga pala guys sa mga comment nyo at sa mga viewers natin at followers at ating subscribers sa ating YouTube channel. Pag nagustuhan nyo naman to guys video, eh, pwedeng paki-share na lang guys. At paki-follow na rin ang ating Facebook page, Pando Llamas guys. Isang mahilig sa gata, Bicolano, Oragon mga guys. Ayan. Mga kababayan natin yan, paki-follow naman ang ating kababayan si Pando Llamas. Naubos talaga guys, naubos yung kanin, simot. Ayan. Thank you sa ating viewers. Ayan, thank you.